Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good Vibes ang hatid sa inyo. Mga balitang mapapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si Rovic Manuel, wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Naging matagumpay ang Digicon twenty twenty-three D G Max na ginanap mula October eighteen to twenty sa Marriott Grand Ballroom sa Pasay City. Sa nasabing event, ipinakita ang bagong pangalan at logo ng Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines o I M A P. Narito ang report ni MILLI BORJA.
I M A P is now D M A P. Ang good news na ito ay inanunsyo ng I M A P Board of Directors sa pagtatapos ng Digicon twenty twenty-three Digimax na ginanap sa Marriott Grand Ballroom sa Pasay City noong Biyernes, October twenty. Ayon kay Manny Gonzalez at Miko David, ang dating I M A P o Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines ay opisyal ng tatawaging Digital Marketing Association of the Philippines o D M A P. Anila, ang D M A P ay mas lalo pang mag-elevate to be future ready at ito ay magiging inclusive pa sa mga nais maging miyembro nito. Kasabay ng anunsyo ay ang pag-reveal ng bagong logo ng organisasyon. Sa huling araw ng three-day conference, nagbahagi ng kaalaman ang iba't ibang speakers mula sa prominenteng kumpanya tungkol sa Web three at gaming. Kabilang narito ang Metaverse Go, Mineski, Moonton Games at Zerolytics. Nagbigay naman ng keynote speech sina Justin James, ang co-founder ng Agensyo I O U K Limited, at Paula Abahelina mula sa Digital Turbine. Nagsimula ang Digicon twenty twenty-three noong October eighteen. Ang Digicon ay itinuturing na pinakamalaking digital convention sa Pilipinas na siyang dinaluhan ng mga propesyonal mula sa advertising, creative, media agencies, digital marketing at iba pa.
Sa kabila ng patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas, nagdeklara si Pope Francis ng Prayer for Peace upang ipanalangin ng mga kapatid nating naiipit sa umiigting na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Inaanyayahan ni Pope Francis ang publiko sa isang prayer vigil o sama-samang pagdarasal para sa kapayapaan sa darating na October twenty-seven sa gitna ng umiigting na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ginawa niya ang pahayag bago matapos ang kaniyang weekly address sa Saint Peter's Square sa Vatican City. Sinabi ng Santo Papa na hindi sagot ang gera o ang gulo sa mga problema kundi magdudulot lamang ito ng maraming pagkamatay at pagkasira. Dagdag pa niya, buburahin din umano nito ang ating hinaharap. Kaya't inaanyayahan niya ang lahat na pumili lamang ng isang papanigan at ito ay ang kapayapaan, hindi lamang sa salita, kundi maging sa ating panalangin. Palalawigin pa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang validity ng mga bus special permit. Ito raw ay upang makatulong sa mga mananakay sa papalapit na halalan at undas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni MILLI BORJA.
Pinalawig pa ng L T F R B ang bisa ng special permits para sa mga bus, kaugnay sa pagdaraos ng barangay at sangguniang kabataan elections at paggunita sa undas. Sa ipinilabas na abiso ng ahensya, ipinaalam sa riding public na ang validity ng special permits para sa public utility bus ay mananatili mula October twenty hanggang November six. Layunin ng hakbang na matugunan ang inaasahang pagdagsa ng mga mananakay sa tuwing papalapit ang halalan at undas, partikular ang mga babiyahe sa mga lalawigan. Batay sa record, umabot sa seven hundred sixty-seven bus unit ang nag-apply sa L T F R B para ma-issuehan ng special permits.
Patuloy na nakatutulong sa mga kabataan ang taunang birthday celebration ng aktres na si Samantha Lopez. Iyan ay sa pamamagitan ng binuo niyang charity golf tournament na dinaluhan ng iba't ibang sikat na personalidad. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Dinaluhan ng iba't ibang sikat na artista, broadcaster at atleta ang third Samlo Cup, isang charity golf tournament na inorganisa ng aktres na si Samantha Lopez. Kabilang sa mga dumalo si Arnold Clavio, mga broadcaster na sina Pinky Webb at Anthony Suntay na siyang nag-host ng event at ilang atleta tulad ni Simon Greatwich at Vince Hizon. Naroon rin ang iba pang kilalang artista gaya ni na Christopher De Leon at asawa nitong si Sandy Andolong. Pati na rin sina Derek Ramsey, Geneva Cruz, Dingdong Avanzado, Randy Santiago at Cesar Montano na isa rin sa mga naghatid kasiyahan sa event. Ang Samlo Cup ay ang taunang selebrasyon ni Lopez na nagsimula noong twenty nineteen sa kaniyang fiftieth birthday.
Ang naturang tournament ay naglalayong makalikap ng pondo para sa mga disadvantaged children ng Kids for Jesus Learning Center Foundation. Ang nasabing foundation ay itinayo at sinimula ng best friend ni Lopez na si Jessica Guevara Everingham noon pang twenty sixteen na nagnanais na makatulong at makapagbigay ng pag-asa sa kabataan lalo na sa mga naging biktima ng pang-aabuso. Sinabi rin ni Lopez na hindi lamang makapaglaro ng golf ang hatid ng event, kundi makalikap din ng pondo na gagamitin sa monthly activities ng foundation tulad ng feeding programs, pocket events, at Bible studies para sa mga bata. Samantala sa pagtatapos ng Samlo Cup ngayong taon, nag-champion sa Celebrity Division si Derek Ramsey at runner-up naman si Vince Hizon. Nag-champion naman sa Ladies Division si Marinel Sales at runner-up naman si Riza Atayde. Narito naman ang mga nanalo para sa Men's Division. Aprobado na ng Department of Budget Management o D B M ang anim na bilyong pisong pondo para sa food stamp na ipamamahagi sa mga Pilipino. Yan ang sinigurado ng D B M bilang pagtugon sa Executive Order ni Pangulong B B M. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Aprobado na ng Department of Budget and Management ang alokasyon ng anim na bilyong pisong pondo para sa food stamp program ng D S W D sa twenty twenty-four. Ang hakbang ay ginawa ng D B M bilang tugon sa Executive Order number forty-four ni Pangulong Bongbong Marcos na nagdedeklara sa Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program bilang flagship project ng administrasyon. Kasalukuyang isinasagawa ng D S W D ang pilot implementation ng food stamp program na inaasahang matatapos hanggang sa kalagitnaan ng susunod na taon.
Matapos naman maaprubahan ang budget para sa food stamp program, magsisimula naman ang implementasyon nito pagdating ng July twenty twenty-four. Nagkaroon na rin ng plano ang D S W D kung saang mga lugar ito sisimulan at kung hanggang kailan naman ito tatagal. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Ikakasa na ang full implementation ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng Administrasyong Marcos sa July twenty twenty-four. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, tuloy-tuloy ang pilot implementation ng programa hanggang sa kalagitnaan ng susunod na taon. Target ng D S W D na isagawa ang full blast ng programa sa Disyembre sa five pilot sites kabilang ng Tondo, Manila, Siargao, San Mariano sa Isabela, Camarines Sur at Maguindanao. Ang naturang programa ay flagship program ng national government para tuluyang mawala ang problema sa kagutuman, magkaroon ng food security, mapabuti ang nutrisyon ng ating mga kababayan at mai-promote ang sustainable agriculture.
Buo na at kumpleto ang proyekto ng L T O na Land Transportation Management System. Bagamat hindi pa nagagamit sa ilang kadahilanan, ay sinabi ng isang opisyal ng L T O na nakahanda na ang sistema nila na sisimulan na sana noon pang Agosto twenty nineteen. Ating alamin ang iba pang detalye sa report ni MILLI BORJA.
On time at kumpleto ang feature ng Land Transportation Management System Project ng L T O. Ito ang iginiit ng German firm Dermalog Identification System matapos sitahin ng C O A ang three point one four billion project dahil sa atrasadong implementasyon. Ayon kay Till Dunkel, L T M S Project Director for the Dermalog Joint Venture Group, binuo nila ang sistema ng isang daang porsyentong gumagana. Sinabi ni Dunkel na nakahanda ang sistema na umarangkada noong pang Agosto twenty nineteen at ang mga tanggapan ng L T O ang hindi nakahanda rito. Hindi aniya isinulong ng L T O ang paggamit ng L T M S features para sa kapakinabangan ng mga motorista. Dagdag pa ni Dunkel, ayaw gamitin ng L T O employees ang system sa kabila ng convenience at efficiency nito. Initsapwera rin daw ng regional offices ang online features kaya obligado pa rin ang pagpunta ng mga tao sa kanilang tanggapan para sa pagproseso ng transaksyon.
Mahigit isang libong personnel pagdating ng undas. Yan ang handang ibigay ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Yan ay upang makatulong sa pangangasiwa at pagpapanatili ng kaayusan sa Kalakhang Maynila ayon sa ahensya. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Christian Manio.
Puspusan na ang paghahanda ng Metropolitan Manila Development Authority sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa terminal na uuwi ng probinsya at mga dadalaw sa sementeryo ngayong undas. Ayon kay M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, sila ay magpapakalat ng isang libo apat na raan at apatnapu't walo na tauhan, hindi lamang sa lansangan kundi maging sa mga sementeryo at terminal, kung saan ipatutupad din ang no leave at no absent policy upang matiyak na mayroon silang sapat na tauhan. Ayon kay Artes, kabilang sa kanilang ipakakalat na tauhan ay magsasagawa ng clearing operations habang mayroon ding towing at patrol team. Ito'y upang matiyak na walang sagabal at maayos ang daloy ng trapiko malapit sa mga terminal at sementeryo. Samantala, sinuspindi na ng M M D A ang number coding scheme sa October thirty, November one at November two na deklaradong holiday dahil sa undas at barangay elections. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Good news para sa mga naghahanap ng bagong gala spot with your friends and families dahil ang patok na roller disco sa Fisher Mall ay may hatid na Instagrammable skating experience para sa lahat. At syempre, hindi rin mawawala ang nakakaindak na tugtugan para sa inyo. Kung ano-ano ba ang mga pwede nating makita at ma-experience sa patok na pasyalan na yan, ihahatid sa atin ni Angelica Cosme.
Ngayong October, ipinagdiriwang ang National Roller Skating Month. Kaya naman, kung naghanap ka ng new adventure with your family or barkada, baka ito na ang para sa iyo. May roller skating experience ka na, hashtag back to the eighties pa, sa retro vibes na hatid ng Roller Disco dito sa Fisher Mall. Mula sa kanilang eighties-inspired wall art, disco ball, pangmalakasang chandeliers, music at ipinagmamalaking engineered wood flooring. Talaga nga namang mag-e-enjoy dito, mapabata man o matanda, may experience man sa roller skating o wala. Kwento ng manager ng roller disco na si Miss Yara Santos.
Yung roller disco po, roller disco started when the owner decided to put up a business, yung indoor activities, and it came up to this roller skating. And he remembers din po kasi na when he was a kid, this is one of the best bonding experience of him with his dad. And he thinks that this time, this is the best time to introduce the roller skating again sa generation natin ngayon.
Para naman sa beginners, worry no more dahil
Meron din po kaming in-house coaches to assist them kung natatakot. And meron din kami mga trainers, yung parang walker.
Kaya naman, magkano nga ba ang roller skating experience na ito para sa mga dream mag-ala Stranger Things star o kaya na may gustong i-recreate ang dynamite performance ng K-pop supergroup na B T S? one hundred thirty pesos for thirty minutes. two hundred pesos naman kung gustong isang oras at three hundred fifty pesos naman para sa one two sawang roller disco experience inclusive of skates and protective gears.
Kaya, kaya ako nagsiskate ulit, naalala ko nung bata ko eh. So, malakas maka-feel ano, young talaga pag nagsiskate.
It was really fun considering that the first time I skated here, I didn't know anything. Like, I don't, I can't even stand on my feet. And now, um, after experiences or after many times of going here, I was able to learn, and now I can even do tricks.
Yes, first time ko and actually na-enjoy ko siya. Ah, may experience na ako sa ice skating, but so far for me, safest to. Yeah, ang Instagrammable. <laughs>
Start kami mag-skate mga one year ago. Tapos ang nag-introduce talaga sa amin yung anak ko. Tapos, ayun, yung pati yung misis ko na-influence. Tapos, ngayon one year na kami nag-skate. Ito, Dito kami nag-start. Yung first na skate namin dito.
Para naman sa mga gustong humabol ngayong National Roller Skating Month,
October is the National Roller Skating Month. That's why we have po free dance tutorial every Friday sa Quezon Avenue and every Saturday po sa Malabon.
habang para naman sa Halloween, huwag palagpasin ang Skate Night Party ng Roller Disco sa Malabon. Matatagpuan ang Roller Disco dito sa third floor ng Fisher Mall sa Quezon City, habang sa fifth floor naman ng Fisher Mall branch sa Malabon.
I'm, I'm inviting everyone po to try the roller disco. I'm sure you will love this. Mag-enjoy po kayo. Bring your family and friends. This is the best um, bonding experience po.
At yan ang The Better News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat ninyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagkakaapruba ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D. Malaking tulong ang programang ito para sa ating mga kababayan na nakakaranas ng kagutuman dulot ng kahirapan. Bagamat hindi pa ito sapat upang matuldukan ng kahirapan sa bansa, ay nakababawas pa rin naman ito sa mga problemang dinadala ng ating mga kababayan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa websites, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si Rovic Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.